Sa sinaunang kaharian ng Qin, ang dalawang batang alipin, sina Shin at Piao, ay nagtatrabaho araw at gabi sa ilalim ng mapagmasid na mata ng kanilang mga amo. Sa kabila ng kanilang mahirap na kalagayan, isang nag-aalab na pangarap ang nagpapaningga sa kanilang mga espiritu, ang pangarap na maging pinakadakilang mga general na kilala ng mundo. Si Shin ay maalab at determinadong bata, kilala sa kanyang walang hanggang enerhiya at matinding katapatan. Si Piao naman ay kalmado at may estratehiya, palaging iniisip ang hinaharap na lampas sa kanilang pagkaalipin. Magkasama, sila ay isang di mapipigilang puwersa, pinupunan ng kakulangan ng isa't isa. Tuwing gabi, pagkatapos ng nakakapagod na araw, pumupuslit sila sa isang tagong lugar upang magsanay ng pakikipaglaban gamit ang mga patpat na ginawa nilang pansamantalang espada. Pinipilit nilang pagbutihin ang kanilang kakayahan, nangangarap na makalaya at mamuno sa kanilang sariling hukbo. Isang araw, Piao, sabi ni Shin, habol hininga ngunit may determinadong kislap sa kanyang mga mata, makakalaya tayo sa buhay na ito. Tatayo tayo sa larangan ng digmaan, magkatabi, pinamumunuan ang sarili nating hukbo. Tumango si Piao, may bihirang ngiti sa kanyang mga labi. Oo, Shin. At hindi lang tayo magiging mga general. Magiging pinakadakilang general tayo sa kasaysayan. Lumalakas ang kanilang samahan araw-araw, pinanday ng kanilang pinagsasaluhang pangarap. Natututo sila mula sa bawat sundalong nakakasalamuha nila, kinukuha ang bawat teknik at estratehiya, iniimbak ang bawat piraso ng kaalaman na parang mahalagang kayamanan. Ang kanilang mga pangarap ang nagbibigay sa kanila ng lakas upang tiisin ang kanilang mga paghihirap, upang makaangat sa kanilang estado bilang mga alipin. Isang araw, ang kaharian ay nahulog sa kaguluhan. Isang ambisyosong maharlika ang naglunsad ng kudeta, naglalayong patalsikin ang hari. Sa gitna ng kaguluhan, nakita nina Shin at Piao ang pagkakataon. Tumakas sila at nagtungo sa harap ng digmaan, determinado na patunayan ang kanilang kakayahan. Nagkunwari bilang mga batang sundalo, ang kanilang kasanayan at tapang ay nakatawag pansin kay General Wang. Humanga sa kanilang galing, kinuha sila nito sa kanyang pangangalaga, tinuruan sila ng sining ng digmaan at pamumuno. Lumipas ang mga taon, at lumaki silang mga magigiting na mandirigma. Naging kilala si Shin sa kanyang walang takot na pagsalakay, habang si Piao ay iginagalang dahil sa kanyang mahusay na taktika. Magkasama, nanalo sila ng di mabilang na laban, naging mga alamat sa kanilang panahon. Dumating ang kanilang pinakamalaking hamon nang ang kaharian ng Wei ay naglunsad ng malawakang pagsalakay. Tinawag ng hari sina Shin at Piao upang pamunuan ang depensa. Sa kanilang walang kapantay na pagkakaisa, nagdisenyo sila ng plano na nagbaligtad ng takbo ng labanan. Sa araw ng mapagpasyang labanan, tumayo sila sa harap ng kanilang hukbo, ang pangarap na kanilang pinanday noong sila'y mga alipin ay naging ganap na katotohanan. Lumaban sila hindi lamang para sa kanilang kaharian, kundi para sa pangakong binitiwan nila sa isa't isa. Matindi ang labanan, ngunit ang kanilang tapang at katalinuhan ang nagdala ng tagumpay sa Qin. Ang mga mananakop ay napaurong, at ang kapayapaan ay naibalik sa lupain.
Pinarangalan sila ng hari, tinagurian silang pinakadakilang mga general ng Qin. Sa mga sumunod na taon, patuloy na nagsilbi sina Shin at Piao sa kanilang kaharian ng may karangalan. Ang kanilang kwento ay naging ilaw ng pag-asa at inspirasyon para sa lahat ng nakarinig nito, isang patunay sa kapangyarihan ng mga pangarap at sa di matitinag na pagkakaibigan. Sila ay umangat mula sa pagiging alipin tungo sa tuktok ng kaluwalhatian, pinatutunayan na sa determinasyon at pagkakaisa, maging ang pinakadi makatotohanang pangarap ay maaaring magkatotoo. Dito nagtatapos ang kwento ng pangarap ni Shin at Piao. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo ang ating kwento ay maaaring mag-like, mag-share at mag-follow ng aking fan page at mag-subscribe ng aking YouTube channel.